So hello! Yun po, kamusta po? Nandito po tayo ngayon sa Philsports para po sa laro mamayang four P M ng Gilas na papunta sa Asian Games. Laban po dito sa Korean team na Sakers. Yan po. Ah, kung mapapansin nyo, yan, halos mapupuno na po yung section na yan na kulay blue dito po sa Philsports. Libre po yung entrance, kaya marami pong mga Gilas fans ang pumunta para po sa tsansa na makita yung pong kanilang mga idol sa P B A na maglaro ngayon po dito para sa exhibition game. Ang nakakalungkot lang po ay hindi maglalaro dito sa exhibition game na to yung pong mga paborito po natin na sila Terence Romeo, sila Calvin Abueva, dahil ang ilalaro po ngayon ay yung lima na replacement po sa kanila. Sila Marcio Lassiter, si C J Perez kasama naman talaga, uh, nagbakasyon lang kaya kauuwi lang. O, tapos sila Arvin Tolentino, si Kevin Alas, so si Chris Ross. So sila po ang maglalaro ngayon sa lineup po ng Gilas dahil sila po yung nandoon sa listahan na thirty-seven man list na late na po nalaman nila Coach Tim Cone at ni Boss Al Francis. Okay, so um, yun po, magsisimula na din yung pong Asian Games eh. Actually ngayong araw, ngay- ngayon din, mga maya-maya ng konti, ay maglalaro na yung ating women's football team. Kagagaling po nila sa World Cup. So unang laro po nila uh, na kompetisyon ay itong Asian Games. At makakalaban po nila yung Hong Kong ngayong araw. So let's cheer for them also. Eh, tingin ko po kayang-kaya ng women's team natin yun sa football. So nagsisimula na yung Asian <laughs> Games, 'di ba? Pero itong basketball team po natin ay syempre humahabol ng isang tune-up game pa bago po sila lumipad papunta po sa China para po mag-compete. So twenty-three, uh, yun ang nasa report eh, twenty-three sila pupunta. So bukas na yon. So let us wish them the best, and alam ko po maraming mga uh, away-away, maraming mga kritisismo, at nasabi ko na din po yung mga mga nasa saloobin ko, yung mga pagkukulang ng S B P sa paghahanda po dito sa Asian Games. 'Di ba yung listahan na hindi mo alam kung saan kinuha. O, pero ito pong sila Coach Tim Cone, sila Boss Al Francis, kumbaga they are making the most doon po sa sitwasyon po nila. Sabi nga ni Quinito, parang hindi maganda yung the hand that they've been dealt. Pero anyway, uh, mga Pilipino po, lalaban po tayo. At uh, ako talagang hindi ko ano eh, hindi ko uh, I don't buy yung ano, magwi-withdraw tayo sa basketball pa. Hindi tayo susuko diyan, di ba? Sabi nga ng mga teams natin, kahit pito lang sila maglalaro doon, ay lalaban po yung mga players po natin ng Gilas. Dahil syempre po alam po nila na kumbaga yung yung mukha po natin yung nakaano dito, yung nakasalalay po dito. Hindi tayo papayag bilang isang basketball country na wala man lang lumaban at wala man lang sumubok doon po na maglaro sa Asian Games. So yan, kung makita nyo po, napupuno na din tong section namin.
Yan, daming mga Gilas fans po dito. Hinihintay din po natin yung pagdating nung pong uh, ating mga players. Meron na ba? Dumadating? Wala pa. So nagpa-practice pa lang yung mga Koreans dito. So exciting, exciting po yung ngayong araw. And gusto ko lang din pasalamatan sila Coach Tim Cone, sila Boss Al Francis for opening this to the public. Okay? So ang laki po ng impact talaga eh, na bubuksan nila sa publiko to, makikita ng tao, yung, yung training, yung preparasyon, yung mga idol nila, yung mga magagaling na players natin. Kasi po ang sinabi nga nila, kaya natin ginagawa ito. Bakit ba tayo nagpapadala ng... Ay, boss! <laughs> uh, wala pa po eh. Dito. But, um, eh, may nakita tayo. So, bakit ba, bakit ba natin ginagawa to? Bakit ba tayo bumubuo ng Gilas? Bakit ba tayo nag, uh, uh, papadala ng team? Eh, yan po ay para sa kasiyahan po ng mga Pilipino. Yun naman po ang number one reason. Kasiyahan ng mga Pilipino at uh, honor sa bansa. Yun po ang pinaglalaban po dito. Kaya they made sure na merong ganitong isang game man lang na free to the public para po uh, mapanood yung pong team natin at ma-cheer sila kasi po hindi naman tayo makakapunta na, hindi na tayo makakasunod dun sa China. So dito na lang po yung cheer natin para sa kanila, marinig po nila at malaman nila na kahit ang daming mga kaguluhan at mga issue at mga uh, kung ano-ano pang nasasabi, ang mga fans po ay solid po sa kanila at gusto pong silang manalo at uh, gusto po nating magkamit po sila ng gintong medalya doon po sa Asian Games. Na alam po natin is kaya po natin, katapat natin yan. Diba? Hirap tayo doon sa mga ibang bansa pero ito po sa Asian Games alam natin kaya nating ipanalo eh. Diba? We can dominate this. Bago ta- bago natin pangarapin yung pong mga na, sa ibang bansa, eh i-dominate muna po natin itong sarili nating bakuran. At yan po ang gagawin po natin dito po sa Asian Games. So yan, mamaya po, try ko mag-live, parating na po sila. Uh, please subscribe Models of Manila Sports sa YouTube. See you po sa next video natin, guys. Bye-bye.